Ay, so karon didto ta sa tumoy maligo dinha oh. Kay nanay dako kayong murag gimuan lag swimming swimming pool. Pero magbaktas pa load lagi kita. Baktas sa ta, baktas. Baktas tas katubigan. No? So kuyaw kay ning Hilux dire oy, kuyaw kay car wash. Unlimited water. Ana. Oh. Ni guys, karon it's a blessing jud nga duol ra kag sapa kay di na ka mag-entrance fee. Bugnaw kay tubig. Presko. Labi na pagikag baha. Ay sus, kabugnaw sa tubig. Karon kay perti man kainit ang panahon. So mga ligo ta. Kay daghan kay nagbalay-balay diri oh. Kay daghan kay nangaligo. Eh, Ginoo ko, kalami sa tubig. Bugnaw kani siya. Di pang buldos na ni kay tung panahon nga sigig ulan kana kani nga tulay na putol. So karon ila na ning giayo, mao nang kaning mga bato diri nga gipang kuan, gipang buldos na ni siya sa bakho. Kay aron mabuhatan to didto, masumpayan og tulay, makaagi ang mga tao kay connect man to paingon og kanang Bagyo, Kalinan. So mauna para mas duol ra kung gikan diri sa Tamugan adtog Bagyo Tuyok, mas duol kaysa didto sa highway mo agi, perte kalayo. So mo na siya. Karon nagbalay-balay na sila dinha kay nangaligo. So daghan kay mga ligo diri. Holiday, wa may klase. So daghan kay mga bata diri mag tumbling-tumbling. No? So mura na pud siya swimming pool. Mura siya nahimong lake ba oh. Naigamay-gamay diring swimming pool kunuhay. Way nangaligo. Didto ang daghan kaayo. Nga. So, di ba? Perti kadako. Lami kay ligo-ligo, libre pa, wa pa kay entrance fee. Oh. Gasto kag entrance fee karon, tagpilang entrance fee. Ligo ka. Yahay. Oh.
Duulon pa jud nato para lami kayo. Oh, inana kalawak ang sapa diri. Inana kanindot ang nature.